We've said our goodbyes, but we won't go home just
Hi everyone! Kamusta kayo? So nandito pala kami ngayon sa Daraitan. Ito ang family bonding namin ulit. Kasama ko yung family ko and then yung mga ibang kaibigan namin. At dahil Holy Week ngayon, magbabakasyon muna kami, magpapahinga, magre-relax. Kasi ilang araw na naman, pagod na pagod na naman ako at magkakaroon na ako ng shoot. So magpre-prepare na ako for the buy bust. So abangan niyo ako sa buy bust. Netflix po namin yan ipapalabas. Actually, second time na namin mag-outing na kasama ko yung family ko. Yung first dun sa Bulacan. So ito yung sec- second. I'm so amazed and overwhelmed and I'm so happy. Diba? Enjoy! Yeah? See you guys!
like you used to do before it
Back wait, back wait. Lipat kami.
Hold me one last time, kiss me like you used to do before it all went down. Give me your love now before it runs out. Kiss me like you used to do before it all went down. It wasn't easy, but somehow you fell for me.
Ito, nakikita nyo, nagsiset up na kami. Nandun naman kung saan kami matutulog. Dito na rin kami kakain mamaya hanggang maggabihan. Tapos ngayon, si Sir Ryan naman nagsiset up para sa grill. And then si Kuya Ferds, nagsiset up din siya pero nauhaw siya. Uminom muna siya ng tubig. Tapos sila dito, yung mga seafood namin. And then the boys, Alec and si Kurt. Yan, yan sila. So, I'm so excited! Kids! Diyos ko. Babad. Hi! Ayan, nagluto tayo ng hotdog and nuggets! Papakainin muna natin sila, guys. First time nilang maligo sa ano, what do you call this one? River, yeah. Ah, hindi siya sapa, no? Oh, okay. River. <laughs> Hey, guys! Are you guys hungry? I cook chicken nuggets and hot dog. You love hot dog? Ah, ah.
O, di ba? Attendance, nauna na uminom ang mga thunders. While cooking, talakitok. Andito tayo ngayon sa common kitchen. Kasama ko si mami ko, nagluluto kami. Tinutulungan ko siya. Niluluto namin ngayon ay uh, hotdog na may nuggets, natapos sa kanina. So next naman, ang niluluto ni Ma. Ma, ano na to niluluto mo?
Magigisa ako ng upo repolyo.
Uh, may upo, repolyo, tas may mga isda na kaming inihaw, tas may mga pusit na... So magluluto, magluluto pa tayo ng sabaw. Ah, sinigang na isda pa rin. So, fish, and then magkikilawin tayo tomorrow.
Ito, nilagay ko na yung unang bawang, ay sibuyas. After ng sibuyas, ilagay ko yung bawang. Nung nag-brown na yung bawang, ilagay ko na yung kamatis. Then, ayan, ihalo-halo ko hanggang sa madurog na yung kamatis. Saka ko ilalagay na tong upo saka repolyo. Yan.
Alam mo, pag mga Ilocano talaga, kahit anong ibigay mo sa kanilang mga gulay, silang bahala dyan kung paano nila lutuin. Di ba, Ma?
Yes!
One nga rod.
Correct ka dyan.
Oh, sabi mo, oh, sabi mag, ano ka, Ma?
One. One nga rod. Kas jay nga rod.
At hindi pa natatapos ang cooking show. I'm gonna cook, ano pa, uh, ano tawag dito? I forgot. Dorado. Tapos meron pa tayong, uh, ano, ano ng isda yun? Alam ko yan eh, pero I forgot. Pampano.
Sarap. Luto to lahat ni Mas. Sinigang na tuna. Meron tayong vegetable. But I don't know what happened. But parang repolyo. Also, ang ating pambato, lahat. Pagkaing Pinoy, dapat may white rice palagi. Hindi pwedeng wala. Ano naman yan, Ava? Galingan mo, Ava! Bilis-bilisan mo.
Ha?
Bilis-bilisan mo.
Eto na nga po eh. Tinotodo ko na, number three na nga to eh.
Dalian mo nang matapos at makakain na tayo.
So ayun guys, at dito na natatapos ang ating ganap. Oh, pakita niyo yung marshmallow ninyo. So make sure naka-follow kayo sa akin sa social media account. So this is your kaplaster and best friend, Ava Mendez. I'll see you guys soon. Bye! Good night!